Patrolman Ernesto Tandis.
Ilang oras bago pa man magsimula ang graduation ceremony ng PSBRC 2022-02 Mahirang na nagsanay sa National Capital Region Training Center, halos mapuno ang labas ng NCRPO na mga mahal sa buhay nito. Personal naman itong dinaluhan ni PNTI Director Police Major General Richie Medardo Posadas. Nagpakitang gilas naman ang mga police trainee ng Mahirang sa pamamagitan ng silent drill.
Composed of proud members of Mahirang Class 2022-02 Silent Drillers with an ever busy heart to serve the nation. Our heart pumps blood to keep saying we love you and our heart belongs to you.
Kata.
And now they are now performing Kata 1 to 6. Kata number 1 have a combination of lower block and a single punch. Uma is a Japanese term which means form, while the practice of kata constitute correct bodily forms and postures of martial arts practitioners, which is an integral part of martial arts training.
Self-defense.
These fighting styles emphasizing the lower block, elbow strike takedown, sankyo or the nikyo.
At may nagtapat din ng pagpapakasal sa kanyang minamahal.
O, ano masasabi mo ngayon? May asawa ka ng pulis! Ano masasabi mo sa anong wish mo? Maging tapat ikaw, ano masasabi mo?
Mahalin niya lang po ako lagi.
Ha?
Mahalin lang po niya ako lagi.
Nagbigay naman ng inspirasyon na mensahe si Police Major General Richie Medardo A. Posadas, maging si Chief NCRTC Police Colonel Ricky Pineron sa pagtatapos ng Mahirang 2022-02.
Sir, isang karangalan at panauhing pandangal kayo ng ating magtatapos nitong 2022-02 Mahirang. Sir, ano po masasabi niyo sa kanila at ngayon ay may kakaharapin silang bagong pagsubok, ito yung pagbibigay ng serbisyo publiko at serbisyong nagkakaisa sa ating mga mamamayan.
Thank you, ma'am. Unang-una, binabati natin sila sa pagtatapos nila sa graduation, sa basic recruit course na to. Ang pangalawa, gusto kong ipahatid sa kanila, ipaabot sa kanila na huwag na huwag sana nilang makalimutan. And they should always instill all the ideals, the wisdom, and the knowledge, as well as the skills na natutunan nila dito sa training nila. But most importantly, yung magiging disiplinado ng isang totoo at mabuting mabait na pulis.
Sir, itong incoming recruitment natin, sir, dito, baka may gusto kang mensahe sa ating mga gustong magpulis. Yan.
Sa mga gustong magpulis, muli, alam naman po natin na paghandaan nila by way of titignan po nila kung ano yung mga nararapat na mga qualification. Qualification that would also include yung kailangan they will set their mind na yung papasukin nila ay isang police organization, unang-una, upang magsilbi at maging bahagi, makatulong sa bayan.
I'm confident na deserve sila mag-graduate dahil sa haba ng panahon nilang pagsasanay dito at nakikita naman natin na yung disiplina ay umiiral sa bawat isa sa kanila. So palagay ko handang-handa na sila para tahakin o harapin ang mga pagsubok sa labas.
Sir, bilang ama ng NCRTC, siyempre hindi rin maitatanggi na meron din konting kalungkutan kasi matagal-tagal din ang napagsamahan nyo bilang RTD nila o Chief NCRTC at saka ng mga police trainee. Ano po ang maipapayo nyo sa kanila bilang matagal na sa serbisyo sa kanila bilang isang pulis nang sa ganun ay mapaghandaan nila yung mga pagsubok? Kasi ang pagsubok, sir, hindi lang marami tayong pagsubok dito sa bilang isang pulis, police trainee at saka siyempre paglabas nila bilang isang matagal na rin po sa serbisyo. Ano po ang maipapayo nyo sa kanila upang sa ganun ay maging malakas, matatag sila sa larangan ng serbisyo publiko?
Kung maalala mo yung ni-launch ko nakaraan, every time na magtuturo ako sa mga estudyante ko, di ba nag-launch ako ng tinatawag na values program ko, which is PERA ko. This professionalism, exemplary, responsible, accountable, and knowledgeable officer. If those characteristic or traits ay ma-instill at ma-inculcate at ma-apply nila sa bawat isa sa kanila, I'm sure na they will survive whatever challenge that may come pag nasa labas na sila ng training center at nagsiservisyo na sila sa ating mga mamamayan sa labas.
Siyempre sir, marami na rin ang pagbabago sa ating mga police training mula sa pagiging civilian. At siyempre ngayon, nakita niyo, disiplinadong pulis na. Ano naman po ang maipapayo nyo sa ating mga mahal sa buhay?
Di nung mga sa mahal niya sa buhay, although may mga pagbabago sa bawat isa sa kanila, na since na naging trained na sila talaga as member ng law enforcement, mayroong mga changes na kailangan mag-adapt rin yung mga mahal nila sa buhay. Let's say, may mga holidays, special occasions, na nakasanayan nila na most of the time nandun yung mga mahal nila sa buhay.
Ayun, tama yun, sir. Totoo yun, sir.
But at this time, eh, talagang nakalaan na ang serbisyo ng bawat pulis para sa bayan.
Yan, sir. Last na last question na lang, sir. Siyempre na inaasahan natin na ngayon, papasok na yung mga police applicants, magiging police training na rin sila. Siyempre, sir, wala nang police training na iwan dito sa NCRTC.
Ano naman ang maipapayo mo sa ating mga gusto magpulis na ito? Malamang inaantay mo na rin sila bilang isang mga police trainee.
Sa mga nais pumasok sa pagpupulis is at this point of time, maybe paghandaan na nila, palakasin ang bawat isa nila, palakasin din nila yung isipan nila kasi kailangan mayaman sila sa pag-isip.
Ang pagdating nila. <laughs>
Dahil kung hindi sila ready para paghandaan kung anong mga pagsubok dito sa loob ng training, baka makaramdam sila ng medyo kalungkutan or medyo hindi sila handa na harapin ang mga pagsubok sa loob ng training center.
Ako po si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz at ito ang Tambayan ng Pulis powered by RMFB NCRPO. God bless us po. Ako po si Mauricio Bonilla Ruiz.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.